Hello kabsat ngay norat, naimbag nga bigat. Yes kabsat, kaririing ko lang. Sinapak talaga agriing kabsat, ta baka na mauna anak nga agburas. Ito na nga ang timba ang paglalagyan natin dahil wala nga yung basket ko nandun sa may kubo. Ito nga yung buburasin natin ngayong araw kabsat, kitain nyo man ni nagad-ado nga dragon fruit. Imbagada ngamin kanya nga naglalabasit dan kabsat, naglalabaga dan isa nagbaringkwasa nga bimangonan ta siyak ti apan nagburas ko nak madi yung pakpakialaman dayjay. At ito na nga kabsat, kitain nyo man, tanim nga ito ng daddy ko. And ang daming bunga. Tingnan nyo, sabay-sabay pa silang nahinog. Kailan lang nung bulaklak pa lang ito kabsat, tapos tignan nyo, hinog na hinog na ngayon. Madaming klase nga itong dragon fruit kabsat, pero mas gusto ko nga itong tinanim ni daddy kasi color white siya. Mamaya makikita nyo dahil kakainin ko. Paapalang kayo man to no madamdama kabsat. Kitaan nyo ket ni nagdadakkel. Madina mamamati idi nga dapat ti dragon hanggang tatta ngem tatta mamamati na kon dragon, dragon fruit ti adda. Pero at least dragon latta kabsat. Amuyo ba daytoy nga klase ti prutas nga ikinakangin ngina di ibang bansa? Yes kabsat, presyong ginto sa ibang bansa tong ganito dragon fruit. Eh dito nasa gilid lang ng bahay namin. Kasi talaga no nagagat kagmula kabsat. No damat ti space nga pagmulaam dito arubayam kabsat, kagmula ka mata na doon tumat ti burasam wenno kanem. Libre lang nga talaga iti makan dito yung ti probinsya wenno dito yung ti bukid kabsat no nagagat ka talaga agmula. Uray haan ka nagagat agmulan kabsat, basta nagagat ka nga pan dumawat, inka dumawat di karuba. Syempre posible mo to na umuti na isalsaling nga nagagat agmula nga karubam kabsat. Ayan ka ne naburas ko am-aminin. Meron pa ang natira kabsat pero hindi pa nga hinog yung mga iyon. At ito nga lang yung naburas ko, kitain nyo man ni eight pieces to kanina. Napuko di maysa. Charot. Impadawat ko nga di maysa kabsat. Nangalanak nga rod tilang det kun tsaka kampit kun kabsat. Agudwa-gudwa akman dayto takayat ko talaga ramananon. Ay nakadigosak ditan na nalpasak pa'y ng migaten. Mayat dayto nga panghimagas kabsat, dragon fruit. Ayan, ito nga yung laman niya sa loob, color white. Tapos ang dami niyang mga buto-buto. Yes kabsat, mga buto nga yung mga black na nakikita ninyo. Maraming iba't ibang kulay ng dragon fruit kabsat, pero ito talaga yung gusto ko kasi nga hindi nagtra-transfer yung kulay.
Dami! O, diba? Ang daming dragon fruit. Yan. Mmm. Ang sarap. Kala nyo parang, parang langgam tong mga to, no?
Umay kayon kabsat, kaduandak nga aglamot ditoy.
Hindi yan langgam.
Mm, nagimas.
Ano yan?
Nasamit daytoy kabsat.
Buto. Buto ng dragon fruit. Madaming kulay to. May, may red, violet, pero gusto ko to white. Mm.
O siya kabsat, please like and share this video and don't forget to follow my Facebook page, Agyaman!
Hello kabsat ngayon narat, ngayong araw ay mamimitas tayo ng dragon fruit. Pang ilang beses ko na palang pamimitas ng dragon fruit ito kabsat kasi nga ang dami na namang bunga. Ayan, kung makikita nyo, hindi pa siya masyadong hinog kabsat, pero kinukuha ko na siya dahil gusto namin yung maasim-asim at manamis-namis. Dapat yung nagmix yung dalawang lasa na yon para masarap. Kita nyo yan kabsat, ang dami na namang bunga, hitik na hitik na naman sa bunga ito. Pang sarili lang mat ito yung dragon fruit nga daytoy kabsat, madimo nga panglako. Ngem kitaan nyo ni, may may sansala nga puon daytoy ko nagad-ado ti bunga na. Kitaan nyo man ni. Nagad-ado talaga ti maburburas ko dito nga dragon fruit. Nagad-ado agad bunga na nga naluumon, tapos nagad-ado pa ila dagiti bunga na nga kulay green. Kita nyo dagita ni andatada baba. May green green pa yan kabsat, pero hinog na yan. Kita nyo naman, oh, red na siya. Titignan ko lang sana sa may bandang likod niya kabsat kung madami pa doon. Ayan, meron pang nakatago dito na isa. Tapos ayan, nakita ko nga dito, ang dami pa palang bunga dito sa part na ito kabsat. Tapos ang dami pang mga hinog. Ala ka inalak am amin nun kabsat, tabaka na mauna anak pa di karuba mi. O, diba? Nagdadakkel bunga na kabsat. Amuyo ba ti kastoy nga dragon fruit nagngina iji ibang bansa daytoy? Pero dito sa may Pilipinas, sa may bukid or probinsya, ayan kabsat, makikita lang siya sa gilid ng bahay, sa harap ng bahay. At hindi lang yan kabsat, pwede mo ding hingiin ito dito sa probinsya. Ayan, dito nga sa may ibaba kabsat, ang dami pang bungang hinog at kinuha ko na nga at baka maunahan pa ako ng daga. Sapay adda ti abot ti bautan ni kabsat, ta baka no unaan to nga mangan, ala ka di awan makan ko nga dragon fruitan, sayang met. Ayan, malapit ko na ngang mapuno itong basket ko at meron pa palang natira kabsat na hindi ko nakukuha. Akala ko tapos na akong namitas, meron pa pala doon nakuha ni ate ko. Ito na kabsat, sinalo ko na nga itong dragon fruit na ito. Ayan, ang dami kong nakuha. Napuno na nga itong basket ko kabsat. Kita nyo naman yan. Kaanapay ngay ubraan tayo, mangan tayo. Ah, pisyek nga ro daytoy may san kabsat. Kitaan tayo man numayat mat lang. Fresh from the bukid talaga ito kabsat, kapipitas lang. Pero expect ko naman na yung lasa pa lang nito kabsat ay maasim-asim at manamis-namis kasi ngayon naman yung gusto ko. Ayoko naman yung sobrang tamis talaga kabsat. Pero itong mga napitas natin na ito, pag pinatagal nyo naman kabsat, ay tatamis din yan. Mas masarap din to kabsat kapag nilagay sa ref at gawing salad, ganyan. Napakasarap kabsat. Yung fresh na salad, fruit salad. Sa ibang bansa talaga kabsat, ginagawa nilang fruit salad ito or fruit juice, ganyan. Mmm, kasarap ng lasa nito kabsat. Try nyo na din. Binigyan ko nga yung pamangkin ko kabsat kasi nga humihingi siya. Ayun. Tapos natawa pa ako sa kanya kasi nga yung pagkain niya. Pagkagat niya, dinudura din niya. Sabi niya, tinatanggal niya daw yung buto. Pero alam naman natin ang dragon fruit kabsat, punong-puno yan ng buto. Kita nyo yan. Kung tinanggal mo pa yung buto niyan kabsat, edi wala nang natira. Ngayon lang ata siya titikim ng dragon fruit eh. Ayan, naghiwa pa nga ako ng isa kabsat At kakainin ulit natin. Ay, subuan pa ako ng talong. Mm, naalsem daytoy kabsat. Ngem naimas latta, ka isungal-ngalek latta kabsat, ta sayang. At alam nyo ba kabsat, pwede rin pala itong gawing ice candy. Mas masarap ito pag malamig. Tikman nyo na rin ang dragon fruit kabsat. Ayan, thank you so much for watching. Please like and share this video kabsat. And don't forget to follow my Facebook page. Agyaman! Atoy ngayam daytoy nga danon. Tayo ko pa'y birbirukan. Apa yan? Parakupok nyo man ang amin dito yung iti iinawan na, di nyo pa ininawan. Nangan kayo. Anya, nga minumak kumako. Tama pa lang. Ay naapo, nakadado. Anya mo nga minan, nakadado man ti iinawan na niyo. Hindi na mo nga minangan ngay ko. Sunod bradan, mangan. Siyak lagarod nagluton, siyak pa'y paginawon da. Ito no maminsan ngamin. Madikag pla- plato ng mga kayon. Gala kay lata ti bulong saban, wenno bulong ti aba dita, taigid. Uma, innaw nga innaw. Madi na nangan, di daklagor timbatyan ti sida ukon. Siyak pa'y paginawon da. Nya, muten, makauma ti kastoy. Bele-beleng kun to pa amin, nagiti plato nga ita, no, pagplatuan yon. Mangan tayo amin na, di bulong saban. Kauma. Nakalaklaka lang mo kami naginaw, no apay mat tamadida pa'y mainaw, dahil tinangananda. Oh, nalpas!